Tatlo ang arestado sa anti-illegal drugs operation. Nagpapatrol si Aldrin Soriano.
Timbog ang dalawang lalaki matapos mahuling gumagamit ng iligal na droga sa Barangay San Pedro West, Rosales, Pangasinan. Ayon sa mga pulis, kabilang ang isang lalaki sa drugs watchlist ng bayan.
May asset kami na taga doon. Kaya nung at the time na gumagamit sila ng shabu, kaya doon naman pumunta naman kami doon together with may intelligence operatives. Kaya nakita niya doon na in plain view, nakita niya yung mga gumagamit ng shabu doon, kaya pinasok na namin.
Nakuha sa kanila ang iba-ibang drug paraphernalia. Tumanggi ng magsalita sa harap ng kamera ang mga sospek, pero itinanggi nila ang paratang. Sa Urdaneta City, kulong ang 18 anyos na lalaking miyembro ng Andrada Drug Group. Nahuli siya sa buy-bust operation sa Barangay Pinmaludpod kahapon. Aminado ang lalaki sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, pero iginiit niya na hindi siya nagtutulak.
Wala po. Hindi po. Sa kanila po.
Nahaharap ang mga nahuli sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.